Magandang araw mga katoto, mga ka-D I Y. Isa na naman pong D I Y tips episode ng ating pong ibabahagi sa araw na ito para po makapagbigay ng idea at makatulong sa ating mga katoto na nagdi-D I Y upang maging madali ang ating mga gawain sa araw-araw at nang tayo makatipid din po sa time, money, and effort na kailangan-kailangan natin sa panahong ito. Ano po?
At ating pong pag-uusapan ngayon ay tungkol sa humina po na ikot na ating pong electric fan.
Alright, mapapansin ninyo na mabagal na ang ikot nating electric fan. Pati ang pag-swing niya ay apektado na din. Mabagal na. Una natin check po ang kanyang uh, shafting. Bearing na po ang gamit nito at uh, hindi na po siya bushing. Kaya expected natin na okay siya at maluwag ang kanyang pag-ikot katulad nito. Okay? Now, isusunod po natin tingnan ang kanyang capacitor. Na-short na po natin siya kanina para safe bago natin po siya ma-test. two microfarad po ang kanya pong capacitance at wala naman po ako na-observe ang visual defects sa kanyang package o katawan. At bago ang lahat ay atin muna i-prepare ang ating digital multitester. Remember po na capacit-, hindi po ito capacitance tester kaya hindi farad o microfarad ang unit of measurement natin makukuha. Okay, naiset na po natin siya. two mega ohm. Sa resistance po tayo. Ang makukuha po natin dito ay ang kanyang charging time. Kung good po ay may kakayahan pa na umabot sa five. Start tayo. Oops, wala. Apekto po ng initial na pagsushort natin kanina. Baliktarin natin ang polarization. two thousand one, two thousand two, two thousand three. Sabayan na lang po natin ang pagpapalit na reading sa display. Ano po? Ang bilis po kasi. one, two, three. Okay, hindi umabot po sa five. So, wala po sa tolerance. Bagsak po siya. No good. Therefore, ang problema po niya ay nasa capacitor. Test tayo ng pamalit. Ito po ang isang one point five tsaka isang two microfarad. Unahin natin itong one point five. one, two, three, four, five, six. Alright, good. Baliktarin natin. one, two, three, four, five, six, seven. Okay, good. Ito namang two microfarad. one, two, three, four, five, six, seven. Okay, six lang. Good. one, two, three, four, five, six, seven. Okay, good. Off muna natin itong tester para tipid baterya po. Ano po? Alright, so papalitan po natin itong uh, bad uh, capacitor nitong uh, two microfarad na good capacitor. Ito po ay dahil sa two microfarad ang original na nakakabit na capacitor sa ating electric fan, kaya two microfarad din po ang ating ipapalit. Huwag po ninyong bababaan o tataasan na higit sa factory set na rating ang nakakabit dahil po sa magiinit po ang inyong motor ng electric fan at ikasisira po nito in the long run. Alright, double check po natin ang kanyang uh, magiging uh, performance ngayon na napalitan natin ng kanyang capacitor na okay na ang reading, umabot sa five. So ibig sabihin within the tolerance na siya. At uh, uy, maganda pa rin ang ikot nitong ating pong uh, shafting. Di naman natin siyang ginalaw. Wala pa ring alog. At ang bearing niya ay okay pa rin, good na good. So walang problema talaga ang kanyang bearing at shafting. Okay, check nga natin po kung nagbago ang kanyang bilis o ikot. At nang uh, malaman natin kung mabagal pa o hindi. Lagyan natin ito para pumaki. Op, muntik pa mahulog. So medyo ayusin natin para makamamaya pag ikot nito ay tumalsik po ito. Okay. Kalabera. Ayan, nako, ang bilis na. Ang bilis na nung kanyang ikot, oh. So, ang ibig pong sabihin ay nasa capacitor po talaga ang kanya naging problema. Okay po. So, atin na po siyang i-assemble. Alright, ayan po. At atin po na-assemble na po siya. At ayan, mabilis na po at normal na ang kanyang uh, ikot. At uh, ang atin na lang po i-check ay kung pasok po siya sa twenty seconds na free wheeling time. Alright. Hanggang dito na lamang po, at kung inyo pong naibigan ng ating pong episode na ito, ay paki-like na lang po at bilang suporta sa ating pong channel ay paki-subscribe na rin po. At paki-tap na rin po ang ating pong notification bell para po ma-update po kayo sa susunod ko pa pong mga video ano po. At uh, hanggang sa muli, bye bye and God bless us all. Ingat po tayo palagi.